Napagkatayot ay katakot.
Meaning of the proverb that you
Sa Diyos at marunong
other friends
magpakumbaba at di ng sariling
Umayos nga ni karon eh.
kapakinabangan sa halip ang kapakanan ng taong kaniyang
Bakasan ni karon.
nasasakupan ay isang mahusay na pinuno sa kaniyang
Hindi ba skill yawa.
Inaga ka pa matapos kay bagasahan ni ron, Gong.
panunungkulan. Kakamtin
Kuwang yung ginabasa. Dugangan ko.
niya
Bakasa.
ang walang hanggang pagpapala at gabay ng Poong Maykapal. Tapos itang ta.
Tapos kayon. Very good. Pwede ka.
Grabe si Digong nga kahinay.
Amat mahinay si Digong magbasa, ginadan ay.
Gatinangis ag gapinundo magbasa.
Ay, tanawat mahinay imaw. Ay, ano dapat obrahan kay Digong?
Dapat magbasa it madasig agud magpahuway.
Ninagas na daw kaya na yung magagas patay mo.
Naghambal akong tapuson mo rin ay. Hambal ko magbasa ka, dapat sayod mo rin ginabasa.
Dagdag mo dyan.
Ag dapat may natutunan ka ing ginbasa. Bukon yak nagbasa ka lang.
Sakyan at dumaga.
Dikara ka, To, ay kainit dikaron, To. Ayaw habaa ing ngoso, basta bun ag mag
Hasta adlaw kang magkatapos ka.